Ah. Yo mga katakbo no, dadalhin na natin itong huli ni na Idol doon sa kanila.
Sabi niya, Tani, iba ko na dito yung tsinelas ko. Lulutang yun, baka makita niyo. Ginanyan ko, ginanyan ko, pinaganyan ko. Nakakapati yun eh.
Sabi ko na, makakaawa naman makakapulot.
Ang bala ko pa man din, pag sus, paglalakadin ko din talaga niya.
Yung pares ni Bidogs.
Masarap yung bidog. Oo.
Natikman mo na?
Aba, ay ano, pati anak ko natikman.
Aba.
Masarap.
<laughs>
Kasi yung ano, yung nagturo nung pares na yun, taga Tayabas.
Oh. Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up mga katakbo no? Good morning sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao, at syempre sa mga kababayan nating O F W. At nandito ulit tayo sa tabing dagat. Yan, dumating na pala si Lobster King. Kaso wala yung bangka dito na pinagpalad, baka hindi pa narating si na Idol Japer, no? Ito po, oh, dumating na si Lobster King. Yan yung bangka niya. Panultol. Update ko lang kayo mga katakbo, no. Yan oh. Yung mga nilinis ng four piece saka mga beach cleaner po. Ayan oh, okay na. Malinis na yung tabing dalampasigan natin. Okay na. Kung may pupunta man na bisita mga katakbo dito, unang-una syempre titingnan yung dagat. Pag nakita nila, mas maganda malinis tingnan. Talagang napakaganda ng dagat. Kalmang kalma. Ba, maglalako ka pare. Aba, gamit pa, ang gamit pa pagkabagal, oh, tididing pa. Ha? Ang bagal pa ng ano mo, dadalhin. Oh. Maglalako mga katakbo no, si Kabakaw, itong tinda niya, oh. Pakita ko sa inyo. Ito po, clamshell at saka pupusit. Yan yung pupusit, hindi ko na lang oh, ulatin. Ayan, oh. Ang pusit. Tinda niya. Saka isda po yan. Dito po isda nasa loob. Doon na natin bubuklatin. Alright. Mga nagtatay-tay sila dito. Pambanagan. Mga katakbo yung pambanagan. Ito, pambakoko. Inilabas nyo ba yan, ina? Ito yung mga pangmalalaki mga katakbo.
Tatlong piraso huli ni Lobster King. Tatlong piraso pala mga katakbo yung huli ni Pareng Dago. Ano, iba yung mga nagdating ano. Yan, naglako si na Tisoy. Yan. Lamsel din yung tinda nila. Saka lobster. Ah, kuratsa.
Bili na kamatis.
Kuratsa pala ang tinda nila. Oh. Sarap po rin niya mga katakbo. Kuratsa. Oh. Gulyasan at saka
Wala na kay mapupestoon daw, tanga. Wala ka tao-tao sa Diego.
P D. Ito. Oh, pusit. Diba? Yan at binaba na natin yung bangka na maglalako na sila mga katakbo. Ang hansik, dala yung tididing. Nakaw! Huh. Si Chang. Oy, against the light. Against the light. Mamaya pa yon.
Baka nahuli na nila lahat yun.
Ah. May isda dito sa bangka ni Lobster King, oh. Kalaki. Hmm. Ah, ha? Ba, nalaglag. Saan na rin nalaglag? Teka, ang buya. Alright. Iniwan na ni Lobster King itong bangka niya dito. Sobrang antok na ata. Kunin natin itong buya. Nalaglag na, oh. Right. Time check lang tayo mga katakbo. Ang oras po natin ay nine o'clock na po ng umaga. Wala pa rin ang ating idol Japer Sniper at si Chong Luis at si Maring Michael. At yun nga, ulitin ko lang ng mga katakbo. Ang unang dumating dito sa Pangpang, dito nga sa tabing dagat, si Lobster King. Maaga pang natapos na pamamandaw, siguro pinauna, siya, pinauna na siya ng ating idol Japer. So yun nga, tambay lang tayo dito yan sa kubo ni Tatay Tatsuki habang naghihintay tayo kay Idol Japer para mag-usong tayo dun sa bangka niya. Tolis libre! Tolis libre! <laughs> Ba't maaga ka? Anong pahigan? <laughs> Ha? Oh, pahigan daw. Eh, hindi natin matataas yan. Wala tayong katulong. <laughs> Yo, tawagan mo si ano, yung pamangkin ng dalawa, oh. Ay, ikaw na, hawakan ko din eh. Si ano? Yo, si habang hindi pa naglalakaw.
Si Wesley! Walang katulong ang ahas tulog.
Nagkapihikan ako.
Oh, kagaganda ng lawid na yan.
Andun sila, sasagapan ako.
Pero maraming kanaw. Ha?
Ang basura.
Ay.
Hindi na lang. Bubudis lang sa nila dyan.
Hindi kagaya kahapon.
Kahapon, nangaharang ngayon.
Ayaw mo lang. Kaganda pa naman ang ano, shouty. <laughs> Kaya malasata. Pag ako sasalubong sa'yo, walang huli. <laughs>
Ulos, may tubig ka.
Kaya pare siguro wala na uso ngayon, ano. Wala kang huli ngayon. Ramdam nila.
Ano ang gagawin? Ano ang gagawin ko?
Oh.
Ah, bakit may sakit? Sana magpabakuna tayo lahat. Sana all.
<laughs> Ayun si ano tawagin dyan dyan.
O, sige, sige, yan. Huwag na ako no, pare. Asa?
Yan po mga katakbo no. Nataas na natin yung bangka na Shouty Capricorn. Oh, yay. Oh. Taas.
Tulak eh, tulak pa.
Mm.
Pati, pati pa.
Mm. Yan. Aray, may huli naman ho. Is pita. <laughs> Pi ah, pita.
Salamat sa inyo. Kita, kita.
Pita sa kasampalok. Melok.
Wala na. Dalawa ba ako?
Ah.
Oh, hindi, hindi, hindi. Wala na.
Kindi, kindi, sampalok pare.
Eh, siya na.
Oh, medyo mo. Oh, tama na. Right. Ah. Ano daw ngayon, pihikan. Maraming kanaw. Kaso ayaw humigit. Alright yan at mga katakbo no. Andito na ang ating idol Japer Sniper. Okay. Hindi, pang ano lang. Para nandiyan ka tubig. Oo, usong ako eh. Ay, ikaw na lang paga.
Hello, Luis Dagat.
Oh.
Na.
Wow.
So yan, nandito si na Idol.
Yan na.
Yan. Yan na, guys. Yan na. Yan na.
Paga.
Alam mo ko na. Ba't pwede pa saan?
Yung isda, wag mo kukuhanan ha.
Ah.
Sila lang.
So yan. Diyan na. Pinagpala. Yan na, guys. Ay, Rigondox.
Yun, nandun si Rigondox sa unahan. Lulusong. Yun. What Maynila?
Apat na kayo dyan, ayaw pa lumipat kayo sa dini.
Ah.
Feeling niyo naman kayo ay di na ano.
Isa pa. Alright yo mga katakbo na, dadali na natin itong huli ni Idol doon sa kanila. Yan, buhat na natin. Panoodin nyo sa vlog ng ating Idol Chopper. Alright. Alright, at nababa na natin. Yan. Mga audience.
Rigondox, kita pala naman ang tsinelas ko. Talaga pinaghanap niyo ako no. Naka-upload na ba yan?
Ha?
Naka-upload na.
Oo. Oh. Hindi mo kita nang pagtalikod mo, <laughs> inaano ng tiyan.
Ganti-ganti kayo na.
Sabi niya, Tani, iba ko na dito yung tsinelas ko. Ilulutang yun, baka makita niyo. Ginanyan ko, ginanyan ko, pinaganyan ko. Nakapati yun eh.
Sabi ko na, makakaawa naman makakapulot. Walang kapares.
Ang bala ko pa man din, pag sus, paglalakadin ko din eh talaga niya.
Uh. Uh.
Ay, sa, sa sobrang bait ko, iiwanan ko kapares para doon sa makakapulot.
Oo nga. <laughs> Hmm. Hmm. Alright. Hmm. Ah, mga katakbo, Daddy Nick, nakapasyal ulit dito sa Bucana.
Ang pagbabalik sa Bucaners.
Mm.
<laughs> Hindi, nautusan tayo ni Nidol at uh, nagdala tayo ng suka.
<laughs> Ah. Suka.
Oo. At yung mga suka ni Tito Pogs, yung masarap.
Suka nga na yon. Ah.
Eh, kaso nga lang, yung hirit niya sampu.
Ah.
Kulang, naging walo.
Hmm.
Kaya,
Ay, yung pares masarap talaga. Yung pares ni Bidogs.
masarap yung bidog. Oo.
Natikman mo na?
Aba, ay ano, pati anak ko natikman.
Apo.
Masarap.
<laughs>
Kasi yung ano, yung nagturo nung pares na yun, taga Tayabas, Quezon, si Kuya Taps.
Ah. Ah. Kaya pala.
Masarap.
<laughs> Hmm.
Pag natikman mo, para ka nakadali ng bagong panganak.
Ah.
Hmm, ganun. Ang sarap.
Ah. <laughs> Alright.
Alright.
Ayan ba, matitikman din natin yung pares ni Kuya Bidogs.
Bidog.
Ah. Sabi yan.
Nice.
Ah, punong-puno ah.
Uh,
Chichirya daw yung dala mo, sabi ni...
bali mga katakbo, ito at ang papainan. Bukas, pahinga muna sila ngayon. Alam mo, lahat yung punuan yan, yan yung sima na yan. Oh.
Hindi, may tasty.
Wow. Aba, ang haba. Pati ito. Bukas na raw sila magkapain. Alright. Anong balita? <laughs>
Tagayo.
Aba, ano, pagang-pagang kamay niya ko.
Hmm, ano pagtus yun ah.
Para may kilo. Bakit? Puro lagot ang kitang dilubid.
Hmm, ano pagtus yun ah.
Ora. Puro paltos nga ang kamay niya. Kasi mga katakbo, pag sumabit sa batuhan yon, talagang pagkaganit nun ng lubid pag ano, oh, napalaban ka pala ng hilahan.
Talagang ba't talagang ay, buti na, buti na lang merong kami kasama.
Oh.
Paninginan.
<laughs> Halili na kay ni Chong.
Wala na kaya.
Ah. Oh, di sunod naman ka na. Oh.
Ay, hindi na nga makatakbo.
Ah.
Nilalagot na nga, ayaw pa, ayaw pa malagot.
Oh. Nakuha na naman kayo.
Oo.
Ang kitang dilubid.
Hmm?
Nakuhanan.
Konti naman, konti lang.
Uh-huh. Nakuhanan yung kitang dilubid pero konti lamang daw mga katakbo.
Ah, uh, ko
Ito mga katakbo no, yung kitang dilubid oh. Ayan, si Caronel Official yung nagtataytay. Nakuha ata dito ay konti lang yun. Dito na palaban ng hilahan talaga si Kuya Michael. Halili na naman sila mga katakbo ni Chong Luis. Oh. Aba. Hmm. Oh. Right. Ito yung pinaka mad madrina.
Pandaway.
Daway. Ilang oras?
Ah, dito mga alas dos.
Ayan.
Hmm. Ah, alin na dumating eh.
Mm.
Tatatlong huli. Nasawa ni Frozen. Kahapon puro bulldog. <laughs> Tatlo. Nawad. Uh. Alright, tambay lang kami dito sa Kubo ni na Frozen.
Yo, what's up?
Yan, ang sarap ng ulam bangus. Oh. At saka egg.
Egg. Say?
Ikaw.
Say.
Ikaw.
Say?
<laughs> Ikaw.
Say?
<laughs> Go daw.
Ayun, yun ang promotor.
Tatangan nyo ah.
See? Ayan, oh, pinakamag... <laughs> Aray! Oh.
Yan ang nagpauso ng say.
<laughs> Ito nagwalis pa say. <laughs> Aray ko.
Say daw.
So yung mga katakbo, at dito ko na muna puputulin ang aking vlog. Unang-una, nagpapasalamat ako sa mga silent viewers natin dyan, sa mga O F W. Thank you so much. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Walang sawang pasasalamat sa inyo. Magkita-kita tayo sa next vlog. Bye-bye. I love you all.